Double celebration po tayo. Ang April ay Month of the Planet Earth at ngayong araw naman po ay Earth Day. Panahon na po para bumawi tayo sa ating pinakatatanging planeta kasi sobrang bugbog na ito sa mga mapinsalang gawain ng tao gaya ng pag-aksaya ng likas na yaman, hindi wastong pagtapon ng basura at iba-ibang klaseng polusyon sa hangin, katawang tubig at sa lupa na pinagmumulan ng iba't ibang sakit at pumapatay sa mga halaman, hayop at mga organismo. Bukod rito, ang polusyon ay pangunahing sanhi ng pagbabago ng klima, malakas na bagyo at pag-ulan na nagpapataas sa tubig dagat at sanhi ng matinding pagbaha. Kaya naman po, hindi tayo tumitigil sa pagdagdag ng depensa laban sa baha gaya ng mga bombastic pumping station at yung sabay-sabay na ginagawang 6 na bagong floodgates na pipigil sa pagpasok ng tubig galing sa dagat pag high tide at pag may bagyo. Ang maganda pa dito, makakalabas-pasok pa rin ang mga bangka. Ang maliliit na maitutulong natin sa araw-araw para mapangalagaan ang ating planeta ay napakalaking bagay po gaya ng pagtipid ng kuryente at tubig, yung pagpatay ng mga hindi ginagamit na ilaw at pagbunot ng mga appliances at gadgets na hindi ginagamit. Good po yan. Yung paggamit ng baso pag nagsisipilyo, good din po yan para hindi aksaya sa tubig. To be continued po ninyo ang mga gawain yan. Pagtapon ng basura sa tamang lugar at paghihiwalay ng mga nabubulok sa hindi nabubulok. To be continued po niyo yan. Pagbibisikleta at paglalakad kung malapit lang ang pupuntahan. Healthy na, tipid pa. To be continued din dapat yan. Pagdala ng eco bag at pag-iwas sa single-use plastics. Malaking tulong po ang mga iyan sa planeta. Kaya, to be continued rin po ninyo yan. Mga kababayan, sharing is caring. Kaya i-share na ang ating video at kung may iba pang earth-friendly habits kayong nais ituro sa ating mga kababayan, isulat lamang po sa pag-comment. Maraming salamat po sa inyong kooperasyon.